Yon, magandang umaga mga kasinag. Ito na po ang inyong five nine C five na Joe Sinag. Long time no see po. Ngayon po magre-react lang po tayo. Magbibigay uh, ng opinion, komentaryo sa nangyayari sa ating lipunan. Lalong-lalo na po ang nangyari kahapon, ang pag-aresto po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte po, na kung tawagin ng karamihan, tawagin natin Tatay Digong. Yun mga kasinag, no, dalawa po, hati po ang opinion dito at uh, pananaw ng mga kababayan po natin. So, sa nabasa ko pong post ng kanyang anak na si Kitty Duterte, sabi ni Kitty, wala na, finish na, panalo na sila. Sinakay na yung tatay niya kagabi sa eroplano. Okay? So, joy to the world, may nagre-rejoice, may nag, nasa, may masasaya, no, nagdiriwang, nagdiriwang sa nangyaring pag-aresto kay Tatay Digong, at mayroon naman nalulungkot, nagsasabing mahal ka namin Tatay Digong, nandito lang po kami, hindi ka namin iiwan, be safe, ingat ka po. May mga ganon silang mensahe. Okay, so sa atin lang po personally, ito po ang ating opinion at komentaryo tungkol sa mga pangyayari, no? So personal ko lang pong opinion to. Open po ang criticism, ang basher po sa magiging opinion nyo, magiging uh, saloobin nyo sa aking sasabihin, no? Bilang isang simpleng mamamayan ng Pilipinas. Nakikinig lang po tayo sa mga balita, sa mga paliwanag ng mga abogado. Hindi po tayo abogado, wala tayong alam sa mga batas, no? So, mga abogado po nakakaalam nun. Pero sa ating mga narinig at nakikita sa mga pangyayari, ito po ang ating opinion. Ang masasabi ko po, dalawa po ang, oh, tulad sinabi ko, dalawa yung klase ng tao. Isang natutuwa dahil naaresto si Tatay Digong, nabigyan hustisya raw or mabibigyan ng hustisya, malilitis na siya. At meron namang mga nalulungkot dahil sasabi nilang mali ang ginawa, dapat dito sa Pilipinas nilitis or litisin dahil dito naman. Or hindi na tayo membro ng I C C or International Criminal Court. So sino? Sino ang mga taong nagdiriwang, natutuwa? At sino? Sino ang mga taong nalulungkot at nagsasabing mahal ka namin Tatay Digong, nandito lang kami, nalulungkot sila, no? At ang tanong, nasaan tayo doon sa magiging Opinion at uh, komentaryo natin. Una po, isa-isay natin yung sa mga kaya ko lang po alalahanin, sa mga hindi po, kayo na pong bahalang mag-alala kung may may dadagdag pa po kayo. Sa mga, doon pumunta tayo sa mga natutuwa sa nangyaring pag-aresto kay Tatay Digong. Sino-sino ba itong mga to? Unahin natin doon sa mga pinakamataas na mga uri ng tao. Unang-una siyempre yung mga mayayaman, mga oligarkiya, oligarch na nasaway or na disiplina o di kaya'y nakabangga ni Tatay Digong nung siya pa ay presidente. Tulad po ng yung mga lumipas na ang ilang taon na hindi nagbabayad ng tamang buwis na biglaan niyang nasingil. Nandyan yung P A L, Mighty Corporation, di ba? Yung mga nasaway niya, yung A B S C B N na napasara niya dahil maraming paglabag sa mga pribilehiyo ng bilang isang tagapagpahayag na kumpanya, no? At hindi at ang hindi pagbabayad ng tax, yan, ng tama. So yan ang mga natutuwa, no? Nandyan yung mga napakulong niya tulad ni Senator Leila de Lima na nagtutuwa. Nandyan yung mga mga kaliwa, mga N P A na talagang ginawa ni Tatay Digong lahat ng paraan nung oras niya para mabawasan, nung di, kung di kayang ubusin, no? Lahat ng mga N P A, no? Nung N T L L C A C, N T F L C A C. Yan, mga natutuwa din yan. Yung mga drug lord or yung mga drug, illegal drug related personalities. So, nandyan yung drug lord, drug supporters, pushers, at yung mga users, no? So, lahat ng mga yan natutuwa. Although, hindi naman siguro lahat, no? Meron din doon sa mga user na siguro nalulungkot din. Pero ang mga drug lord, mga supporter, mga protector, mata malamang natutuwa yung mga yan. Sa mga oligarchy, mga oligarchs, no? You or yung mga mayayaman talaga, meron naman natutuwa rin siguro, hindi naman sila, ano, hindi sila natutuwa doon sa mga nangyari, no? Yun yung mga mayayaman na straight or hindi sila namumulitika, wala silang political career at sumusunod sila sa batas, nagninegosyo ng tama, nagbabayad ng buwis ng tama. Yung mga yun, siyempre hindi natutuwa yun kasi yun ang ginawa ni Tatay Digong, yung sumunod tayo sa batas nung panahon niya. So yan mga yan, yung mga talagang natutuwa sa nangyari kahapon. Okay? Sino naman yung mga nagsasabi na o nalulungkot sa nangyari at nagsasabing mahal ka namin Tatay Digong, nandito lang po kami, hindi ka namin iiwan, mag-ingat ka po. No, yung mga totoo natutuwa.
Or yung mga totoong nalulungkot sa nangyari kahapon. Siyempre, unahin ulit natin sa taas, hindi naman lahat ng mga mayayaman is kahapon natuwa sa nangyari. Yung mga uli, yung mga law-abiding citizen na mayayaman na nagninegosyo lang, uh, nagbabayad ng tamang tax, lumalaban ng patas, yung mga yon, siyempre, hindi rin natutuwa sa nangyari yon dahil siyempre, alam nila kung pare-pares lang tayo o sila na mayayaman ay magbabayad ng tama, siguro uunlad ang tayo mga Pilipino, no? Lalo nang lalo na sa custom at saka sa B I R. Kung lahat yan dyan nagta-, nagbibigay o nagbabayad ng tama, dumadaan ng proseso ng tama, siyempre yung mga yon or tayo baka umunlad ang ating bayan. At yung mga yon, siyempre hindi rin natutuwa yon kasi ang nangyari kahapon ay nagkakaroon ng hati-hati at pwede magkaroon ng disorder o kaguluhan sa ating bayan na makakapekto sa mga negosyo nilang personal or yung negosyo na pinagkakakitaan na nagbabayad sila tama, sumusunod sa proseso. Sino pa po ang mga nalulungkot or hindi natutuwa doon sa nangyari kahapon? Siyempre, yung mga tao, karaniwang tao tulad natin, ako personally, nalulungkot ako sa nangyari kahapon. Kasi ako, pabor ako doon sa administrasyon ni Tatay Digong. No? Pabor ako sa mapayapang pamumuhay. Tama lang makain ng tatlong beses isang araw. Hindi naman ganun naghihikahos. No? Pero wala tayong nararanasang hold up, krimen, no? Snatching dyan sa ano, kalye, ng cellphone, agawan ng motor, kalat na bintahan ng droga. So ayaw natin yon. Kaya nung time ni Tatay Digong, alam nating nabawasan man kung hindi lahat na wala yung mga yon. So yung mga ganong uri ng tao, sila ang mga nagsasabing nalulungkot kami sa nangyari kahapon o nagsasabing mahal ka namin, Tatay Digong. Isa pa pala dun sa mga natutuwa na hindi ko nabanggit, nagbubunyi sa nangyari, ay yung mga kriminal. No? Kasi nung time ni Tatay Digong, talagang ang mga kriminal nagtatago at nabawasan ang kriminalidad talaga sa kalye, sa public, no? Nung time niya. Di tulad ngayon, wala nang takot ang mga Kriminal, mga snatcher, mga hold-upper, araw na araw, nang aagaw ng cellphone, kakapal ng mukha, harap-harapan, aagawin, bubuksan ng sakyan, aagawin. No, ganon sila ngayon ka walang takot na sa batas. Kaya tayo, siyempre, mas pabor tayo doon sa naging pamumuno ni Tatay Digong. So yan, yung mga kriminal, natutuwa din yan sa nangyari. At natutuwa sila sa ating panahon ngayon kasi malaya silang nakagawa ng kanilang mga gustong gawin. Kung may nahuhuli man sa kanila, hindi sila priority ng administrasyon para linisin. Yung droga, hindi priority ng administrasyon yan. Anong sabi ni B B M? <laughs> Bahala kayo, basta kami, tuloy lang kami. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta kami, tuloy lang kami. Yun ang sabi niya. Diba? So, yung mga yon, uh, gumagawa ng, gumagawa na sila. Okay na sa kanila yung mag-post sa social media na gumagamit sila ng drugs. Okay na sa kanilang mang hold up. Okay na sa kanilang mang snatch. Na kasi hindi naman sila priority ng gobyerno para hulihin. Okay? Eh, mga gumagamit ng drugs, syempre, hindi na rin sila ganun katakot. Kasi anong sabi? P N P nang nagsabi, ang drugs, kailangan natin yan. Tulad ng mga nagtatrabaho, ya, napupuyat, kailangan daw pangtagal ng puyat. Yun ang katwiran nila. Okay? So, ayun kayo mga kasinag, ang tanong, open for criticism ulit tayo, open tayo sa basher. Ang tanong lang, saan kayo? Sa natutuwa ba kayo? O sa nalulungkot sa nangyari? Okay, so, pwede po kayo mag-comment sa comment section. Okay, mga kasinag, so hanggang dito na lang. Ito po lang yung five nine. five nine Joe Sinag. Kung sabi magandang araw, magandang buhay. Ingat ang lahat. Stay safe, God bless. Yes, sir.